Ito, kukuha kami ng ulam namin ngayong umaga. Ano, uh, dahon ng ligaw na pa ano-ano lang dito yan eh, pa pasulpot-sulpot lang dito sa bakuran ni Foreman ito. Ito ba, ang dami pala, ang dami pala siling ano, ano, si, oh, ang dami siling, ano to, anong sili ito?
Yan o.
Labuyo, no?
Oo.
Ay, magtitinola. Ah, magtitinola ako, Rudy. Kaya masarap ng dahon na yan.
Oo.
Masustansya rin yung dahon na yan eh. Kuha tayo dyan, ha. Ito, ang dami, oh. Dito, Rudy. Tapos, ah, uh, ang dami nito. Ayan, kuha ka dyan. Dahon po ng ano to, uh, ampalaya ligaw.
Ayan o.
Yan. Ito, ito, hindi ampalaya to. Delikado ka rito, Rudy. Baka maano ka dyan, magpororam ka.
<laughs>
Ay, pagka umaga, dito sa probinsya, mga ito, ganyan lang. Pulot-pulot ka lang ng pagkain, mas makakapulot eh. Yan, no? Bibilin mo ba to? May pambili naman eh, kaso mas masarap yung bagong pitas na ganito. Ito, ampalaya ligaw mga idol. Paano-ano lang dito sa mga kulungan. Tinitingnan nyo, baka makuha ni tita yun, may nanamata, ano? Baka makain natin yung, makain natin yung mga... Dito, marami kang makukontent dito eh sa amin kasi nandito na po lahat eh. Labong, gulay, prutas, isda, itlog, madami. Ang dami pala nito. Oh, ang dami. Oh, ampalaya ligaw. Oh, dami ba taro, no? Yung mataron po. Taro, no? Dami. Oh. Ano lahat pala to eh. Oh, ito po yung bunga niya, oh. Masarap po. Oh, ah, ang daming bunga ng bayabas. Aros, bumili pa naman ako ng bangus, sinigang baya, bayabas.
Ayan o. Mga bunga.
Mga apo ko, manok ko sa kanila. Ay, ako, ako, sinigang na bayabas na bangus, tsaka buting gabi. Tapos lagyan mo konting asukal. Napakasarap niya. Sinigang na. Bulang lang ang tawag doon, bulang lang. Bulang lang. Ah, kuha tayong bayabas, Rudy. Ayun. Ang daming bunga. Oh, oh, tignan mo to. Oh, muntik na ako na natapa. Natapa ako, Rudy.
Hindi pa naman.
Tignan mo yung tapa. Tapa ba yun?
Kon.
Ito ko, daming bayabas. Oh, oh inog na, oh.
Ayan o.
Sobrang inog na. Oh, ayan. Ang dami. Ay, tingnan mo nga ilang kanat. Ay, mamaya, tingnan natin yung lang. Malambot. Ito, bayabas. Oh. Maganda yun, Rudy. Ano? Tingnan mo yung tapa. Baka matapa ako ron. Oh, ayan. Oh. Noong unang panahon yung lola ko, si Apo Siyaneng. Naglalako ng bayabas. Marami po kaming bayabas doon sa lupay namin doon eh. Binebenta niya. Ngayon, yung mga bata, hindi na ata alam kainin yung mga bayabas. Good morning, good morning. Wala naman ito. Magtitinola ako ng manok.
Ayan o. Dahil.
Daming ano. Oh, dahon ano.
Dahil talbos.
Puputulin na lang natin. Marami naman sili, no? Yan, oh. Hindi na nakukuha yung mga bunga nito, oh. Sili. Magtitinola tayo. Mar- Gusto ko maraming dahon, eh. Yan, oh. Ang dami.
Ay, tignan mo yung suha.
Ayan o.
Ay, hinog na yung mga suha. Ay, hinog na. Ay, ano, ang dami. Ayan. Good morning, good morning. Daming dahon ng ampalaya tsaka dahon ng sili. Magtitinola kami. Ito, oh, at uh, magsisigang ako ng bangus mamaya. Ayan, tapon mo, Rudy. Ayan ang mga bayabas. Yan, oh, tapon mo. Mabilisan lang yan. Sinigang, mga idol. Napakasarap nito. Oh, dahil sisay lang. Mabilis. Yan, oh. Hinog na hinog, oh. Manamis-namis yan. Para ka rin na maling. Pero ako gusto ko sa basigang bayabas kangkong. Ang mal malambot sa ano lahat. Alam mo kasi pagka maraming bunga yung bayabas, para din puso ng saging, yun, oh. Nakahulog, marami nakahulog, yun, oh. <clears throat> Ay, nahuhulog, Rudy. Nahuhulog kung gaano magalaw. Ayan, na, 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 sa baba lang, oh. Ilayin mo yung sanga. Ilayin mo yung sanga. Para maano. Yan, daw na. Mamamalengke kami, mga idol. Lagi kami namamalengke. Oh, hindi pa ako nakaharap eh. Hmm, bayabas. Pasigang lang, pasigang, pasigang. Bilhin, bilhin mo sa palengke yan. Kukuha kami kang, oh. May bunga pa yung mangga namin dito. Yan. Ayan, gusto mo sinigang na mangga. Na manok, masarap din.
Di pwede yan.
Ayan, oh.
Walang asim kahit hindi hinog.
Hawapin. Kaya ang, ang aking meko.
Pangit.
Ayan. Dali mo, Rudy. Ang dami. Ang daming bunga. Ayan. Yung pasigang ko lang kayo. Ewan ko sa inyo, anong gusto nyo? May manok kayo dyan. May labong, mayroon ano. Uh, mayroon kayong bangos, ano. Ay, happy birthday pala kayo, ano. May nagpapabating nag-message sa akin. Si ano pangalan nun? Ito, uh, Drake James um, Ma- Maranda, idol. Happy, happy birthday po. Good morning, good morning. Ayun, oh. Ano, ang dami-dami, wala ka nakukuha. Ayun, oh. Uy, nahu marami pa yung nahulog kaysa nakuha. Good morning, good morning. Okay. Yan mga idol, ang daming bayabas. Oh. Pakatapon mo! Oh! Daming bayabas. Lagay mo nga sa salamin ko na reading glass pala to. Ayan, oh. Ayan, oh. Ang daming putakte. Mapapuputakti ka na dyan. Ayan, oh. Ang daming bunga. Sinigang na bulanglang na bangos. Oh, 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 oh. Uy! Alam ko, wala na. Sinigang na bulang. Yung, yung ano, parang may nauud na. Yung parang may nauud na, masarap yun. Uod lang naman ng, ano yun. Uod lang naman ng puta. Kaya ba?
Baka ano, masisig yung kinukuha mo eh, yung hinog. Oh, yan. Good morning, good morning. Ito, bulaklak naman ng ano to, ilang-ilang. Mabango ito, mga idol. Wow, bango niya ako. Boy, naka, tapos mo na, Rudy boy. Brods, may utang pa ako sa'yo. Gina, gina. Pwede na to. Hindi hinog yung kinukuha mo eh. Pwede na, pwede na. Lagyan na lang natin ng asukal para maayos pa pagkain. Good morning, good morning. Ruda, magkano? Ganda ng talong. Yan po yung chico namin ay tsaka Sir Gueras. Yung Sir Gueras, nakukuha lang ng mga, ano, eh, mga idol. Yung mga bunga niya, ito chico, ito mga mangga. Yan. Yan. Talong, okra, itong okra. Yan, masarap na talong yan, Rudy. No? Talong. Tingnan mo, baka mat malam, matigas na, wag na. Ito, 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 ito. Mataba. Di ako makailan lang akong okra maghapon. Kahapon, nag-juicer ako ng ano, ng, ng iba-ibang prutas. Diyan, maganda yung papaya din dyan, Rudy. No? Yan po, ang ganda po rito, mga idol. Ayan, no? May bisita tayo, panguha natin talapia. No? Ito pa. Yan, oh, yan, yan, yan. Mga idol, kukuha kami ng labong. Yan na. Masarap po nito. Tagulan labong. Ay, naputol na sa ano. Sagad ko na, no?
Hmm.
Yan, oh. Lagkitin lang yan, oh. Ay. Ay, natatag. Natatag. Ah, natatag. Alanganin po kasi ako. Aray ko, sabi na. Ayun pa yung, kunin pa natin yung ano na. Ayun, no. Aray, ay, baba, baba. Ay, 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 ay. Ba, ito pala, labong din dito ah. Nanteteng eh. Sugat pa ako, ano, so.
Natusok.
Puso. Good morning, good morning.
Eh.
Ito po mga idol, kukuha tayo ng, no, sa pangalan nito, Chesa.
Yesa.
Chesa. Ayan. Ayan pa, oh. Ay, ito. Ayan, ang ganda. Maagang kukuha ng prutas. Yan, yan, oh, ha, malambot na. Oh, hinog na, no.
Ay, hinog na yan. Sarap yan.
Ito malambot na rin to. Ito malambot, oh. Maliit niya pero malambot, oh. Maraming prutas dito, mga idol. Ito, napupuno, napupuno. Masustansya rin ito. Dilaw na ganito, masustansya. Ay, hinog na.
Yun ang masarap.
Mga hinog na. No.
Hmm.
Mga hinog na. Ito. Oh, ang dami, hinog na, oh.
Pag pinapainog yan, ilalagyan ng asin sa puwet.
Yan.
Hmm. Para mahinog.
Ay, ma malambot na eh. Good morning, good morning. Good morning, good morning. Talapia, walang kamatayan. Yan, ilagay mo na ito. Gagawin natin buro. Yan, oh. Buburohin natin yan. Ayan, talapia, talapia. Ang daming talapia araw-araw. Walang kamatayan, talapia. Yan, wag, ano, baka mabaan tayo kaya po ng country. Ayan. Talapia. Ang, ang taba, no?
Mga idol, labong. Oh. Malambot ito. Maglalabong kami ngayon. Sasahugan natin ng manok. Manok lang at saka saluyot, mga idol. Maganda na yan. Si Coco ko ito na mahagas siyang na tumatawag. Kaya po, ayan, manipis, oh. Lambot niya, oh. Oh.
Ayan o.
Matalim ng kutsilyo utak natin, ano. Yun, oh. Madami labong ito. Tsaka saluyot. Napakasarap po nito, mga idol. Bukas naman po susagin. Bagay karne muna, karne muna. Ano. Yung iba po, iba mag, gusto nilang karne, yung iba naman gusto nila ng labong, pwede. Yan, manipis lang ang hiwa. Good morning, good morning. Yan, ito mga idol, oh. Hinog na po yung mga, anong pangalan nito, Rudy Boy? Chesas. Chesas?
Chess, chess.
Ah, sa Tagalog, ano ito? Hmm?
Ayan o.
Hmm? Oh. Hmm. Hmm? Ang favorite ni Coco yan, basta gulay. Yan, linalasa-lasaan mo na yan. Ano? Lambot. Good morning, good morning.
Ama ng Anak ng Espiritu Santo. Lord, maraming maraming salamat po sa blessing na ipinagkakaloob niyo sa amin sa araw-araw. Naway maging lakas ito upang magampanan namin ang aming trabaho. Amen.
Amen. Tayo na po mga idol ito. Ah, uh, kuha kayong buro. Yung may gustong buro. Tita. Tita, bigay yung buro. Tingnan natin yung pakwan, Rudy. Kung hinog. Ayan, oh. <laughs> Pwede na yan. At pakwan, nag, ano sa, ano to, sa bato.
Pati pa ko ang boss mo takutan.
Na, nata. Natakutan daw. Ito ang palaya. Yan, oh. Kuha kayong ano, buro. Ayan ako ito, palaya lang ako. Pwede na ako. Kain na po tayo, mga idol. Dito naman kami, mga idol. Hmm?
Tidak suka.
Tamang burtan. Naman na yan. Ito, mga idol, oh, sarap niya. Oh. Sarap niya.
Luto na yan, napog pa yan.
Nani ya?
Buro.
Ah, luto yan, luto yan. Pwede, taminunan din ito. Paano mo na lang?
Hmm.
Eh.
Okay. Ito ko man yung pako. Ito ang pako na yun.
Ah?
Ayun na.
No, no, no. Araw-araw kumakain ka buro, pare.
Ha?
Ah.
Hindi naman panood eh. Ano gumawa pa?
Yung buro, hindi naman pwede pa lagi, araw-araw. Madalang. Kasi nakakatrigly yan. Pero may, may binibigay di substansya yan. Ah, sarap niya. Hindi kayo kumuha ng ano, ng tawag doon.
Sarap na, no? Tita, pakainin niyo na yung tao. Kumakain na. At tita,
Ali, kulang lang pa rin kayo.
pagka dumating yung ano, pogi, ito. Nasa yung cellphone ko, ah, nandito pala. Okay na muna. Good morning, good morning.